Kumusta, mga Qurious Everyday? At sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang kamangha-manghang paksa tungkol sa kalawakan na siguradong magpapagising sa inyong kuryosidad, ang galactic cannibalism. Alam nyo ba na ang mga galaksiya ay pwedeng magbanggaan at magsanib? Oo, tama ang narinig niyo. Sa episode na ito, aalamin natin kung paano ang isang malaking galaksiya ay kinakain ang mas maliit na galaksiya at kung ano ang epekto nito sa kalawakan. Tara, samahan niyo ako sa paglalakbay na ito dito lamang sa Qurious Everyday. Bago tayo tumuloy sa ating video, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago nating makabuluhang content. Sa malawak at misteryosong kalawakan, may mga kaganapan na tila kathang-isip lamang. Isa sa mga pinakakapansin-pansin na pangyayari ay ang tinatawag na galactic cannibalism o ang pagkonsumo ng isang galaksiya sa isa pa. Ano nga ba ang galactic cannibalism? Ito ay isang proseso kung saan ang isang malaking galaksiya ay kinakain o sinasakop ang mas maliit na galaksiya. Karaniwan itong nangyayari sa loob ng mahabang panahon, libo-libong milyong taon. Sa simula, ang dalawang galaksiya ay magsisimulang magdikit at magkakapalitan ng mga bituin, gas at iba pang materyales. Sa paglipas ng panahon, ang mas malaking galaksiya ay unti-unting sisipsipin ang mas maliit na galaksiya hanggang sa maging isa na lamang sila. Isang magandang halimbawa nito ay ang ating sariling Milky Way at ang kalapit nitong Andromeda Galaxy. Sa loob ng 4 na bilyong taon, inaasahang magbabanggaan ang dalawang galaksiya na ito. Sa huli, magka-collide sila at mabubuo ang isang bagong, mas malaking galaksiya. Ngunit ano nga ba ang mangyayari sa mga bituin at planeta sa loob ng mga galaksiyang ito? Sa kabutihang palad, ang mga bituin ay masyadong malayo sa isa't isa, kaya't napakabihira ng direktang banggaan. Subalit ang mga gravitational forces ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kanilang mga orbit. Ang pag-aaral ng galactic cannibalism ay mahalaga upang maintindihan natin ang ebolusyon ng mga galaksya. Sa pamamagitan ng mga teleskopyo at iba pang teknolohiya, patuloy na inaaral ng mga siyentipiko ang prosesong ito upang mas maunawaan ang ating uniberso. Sa kabila ng tila nakakatakot na konsepto ng galactic cannibalism, ito ay isang natural na bahagi ng buhay sa kalawakan. Sa bawat pagbangga at pagsasanib ng mga galaksiya, patuloy ang paglikha ng bagong mga bituin at mga sistema.
Ito ang nagpapaalala sa atin na ang uniberso ay isang patuloy na nagbabagong kabuuan. Ito ang kwento ng galactic cannibalism, isang kamanghamanghang proseso na nagbubukas ng ating isipan sa walang hangganang posibilidad ng kalawakan. Muli, maraming salamat sa inyong suporta, lalo na kay Nalzaro Chito. Hanggang sa muli, mga ka-curious. Huwag kalimotang mag-like, subscribe, at pindutin ang bell icon para laging kang updated sa mga bago nating makabuluhang content. Paalam, magkita tayo ulit sa susunod na video. Palaging tandaan, stay curious, curious every day.